Ayun oh.
May pengi ko na.
Good morning in the morning. Andito na kami sa memorial.
Ayan na naman siya.
Yes, promises.
Kanina nagluluto ng lugaw.
Kanina nagluluto kami ng lugaw. Ito na yung lugaw naming niluto kanina.
Eto na. Tama.
Yes, kain tayo.
Mm.
Good morning.
Ayan, yung lugaw. Paa.
Yes.
Paa. Dito tayo sa memorial.
Kayo baga, nagpunta na kayo ng ano, ng cemetery?
Nung puno na to ko sa itong babagsak dito.
Happy Halloween sa lahat!
Dala ko pa po
Maaga kaming pumunta kasi mamaya mainit na eh. Wala namang bubong dito.
Ito po yung mga kapitbahay.
Mga kapitbahay, hello, good morning. Ayun oh, nagtitinda nga yun eh.
May nakabili na naman ng apartment. Ayun oh.
Nagtitinda yun oh. Lugaw din.
Ay, ako rin ah. Bakit ba?
Gala yung gala.
Ayun oh, may tindahan sila.
Siomay.
May nakaabang na ano, dalawang pwesto.
Huli na sila.
Ah, tindahan silang lahat.
Oo, dito rin. Dito nga si Unay sana magtitinda eh.
Ayun oh.
Kuma, hindi siya tuloy?
May...
Eh, wala pa eh. Ang ating ano, punta.
Pupunta pa dun sa ano.
Ang dami nagtitinda, ayun oh.
Oh, kasi nga.
Kala ko naman, ano na sila sa puntod. Oh nang, may cotton candy oh.
Naku po, wala pa nga.
Ayun oh.
Korean Lake. Di ng Cotton Candy, 60 pesos yung bayad.
Cotton candy.
Oo, nakuloko
Kuya nga.
Na, nanig na.
yung
Sa
sa school niloko siya nung magtitinda.
60 pesos.
Eh paano, wala naman siya.
Wala sa maiwan.
Namili ng dalawang cotton candy.
Antay?
Wala,
Uy, walis.
Ang pera niya is 68 pesos. Nung umuwi, 8 pesos na lang.
Yun lang yung aming baon. Ayun. May suman.
30 ito?
Mm-mm.
Ano to ah, kakanin.
Magkano ba dapat?
15 kung 15 isa, di 30 lang.
Siyempre, bata kasi yung ano eh.
Biko, suman. Tsaka yung aming lugaw na niluto kanina.
Dito ikaw.
Mm.
Hmm, manyaman.
Oh, manyaman.
Si Alejandro ba kwan mo?
Isang kalderong lugaw.
Pagawad.
Hindi.
Oh.
Kaibigan mo ba dati yan? Kapot?
Kain tayo.
Oo. Kay kay kaibigan yun.
Na, inaano talaga yan.
Sarap ng hangin.
Para maayos nila.
Fresh air dito sa Memorial.
Kuya Lex, kumuha ka nga ng bulaklak doon.
Ay, nakaharap to.
Ayun yung, ano ba yun? Cement, ano ba yun?
Hmm.
May nicho ba yun?
Sige, kuhanin mo.
Kuya Lex, kuha ka ng bulaklak doon. Dali. Ayoko.
Apat.
Nilagyan ko.
Baka daw may-ari.
Mamitas ka.
Yes. Baba ka ah.
Gagawa kami ng ano. Kakabit namin yung bahay, yung panding.
Hello, madlang people. Mabuhay.
Sino yan?
Pre.
Ronex?
Yes.
Puputulin namin yung patay na kahoy.
Dali, tingnan mo lang.
Ayan.
Titingnan mo lang, dali. Doon ka dumaan sa mga, ano, wag sa damo dito.
Na, may dikit ka na, wala namang ano dyan.
Sige, kunin mo na yung ano.
Hindi.
Mamaya mainit na oh, saktong-sakto yung punta natin.
Kunyari mamamasyal ka lang. Wala mo.
Ang ganda nitong nasa tapat naming lilim na mangga oh, ayun
Okay, mamaya ma.
Ha?
oh. Kaya dito sa aming ano, ayan.
Lugaw muna. Lugaw muna.
Oo, ayan oh.
Malilim, magang kay ganda.
Puputulin na yan next ano kasi sumasayad na sa kuryente.
Oh, ako naman, lahat tayo maglalagare para...
Kay lugaw daw.
Ah, lugaw naman.
Ako naman. Ay, anong lugaw?
Lugaw daw.
Ganda, no?
Lugaw uli.
Kami din. Iinit pa rin yun, aangat pa rin. Hayaan mo muna ganyan, wag muna.
Hindi, malayo naman yung maliit na yan.
Sabi ko, sabi ko, hayaan mo muna, mamaya na iisa na din pala ko.
Sa kanila kasi tiles yun.
Oo, dapat nakatiles yung ano, may, may tiles yung bubong.
Manghang yan mo. Ito yung manghang yan kay mama, oh.
Kahit yung naggagawa, alam niya dapat yun.
Yeah. Tsaka hindi pinaliwanag sa'yo, huwag mong papaabutin yung mataas sa kandila sa loob.
Ang ganda ng morning. Thank you so much for watching. Bye!